Mga na puntag saging guys.
Kung sobrang ka.
Palit kog saging nga kuan. Kardaba.
Kay ka, kung tunga-tunga nimo sa isa ka adlaw kay kaduha man ka mga pi, tungo nimo na.
Ito na isula og ginamos.
Wa man lagi ka gasuot og uniform nga gisinti mo diri sa ako ah. Basin po nag naingon na naingon na mo po nag stretch it's stretchable ng inyong mga uniform. Tarunga lang ha. seven hundred kay bayad ka na lang sweatshirt nga tag two hundred fifty ra na paliton. Dayon pamarkahan.
Ganun yung tanggol. Ay, ito naman, sa grupo ng praktikal dyan, tayo na.
Ang anak ni auntie nimo daday, lagyo na mo.
Eh,
Lagyo na mo sa anak ni auntie nimo daday diha si kuan si si Princess Diana.
Ulay?
<laughs> Oh, si Ulay, Ulay, Ulay ng o, Ulay ng kaga, kagandahan.
Ulay. Ang Korea? Ay, doon sa, doon yung pungga, makapayra. Punta, doon ang ka-engine.
Laina po na inyong eskwelahan oy, daghan po na yung paglamok, mura man po dito sa kuan.
Bukid road may, gano'n ko yan.
Unya unsa imong pasalubong kay nauli man kasi imong inahan.
Kanina dire, di ba? Ah, walang gig.
Oy, unsa may gihatag ni mama ni gihatag ni mama nimo? Di ka man sa Manila three months.
Bago, oh, ano, buladilis.
Ay, ka. Wala ra. Ano ko na ngayon? Kaya nagpadala ba siya itong dapat siya dito? Kita to, punta to.
Unsa nagpadala?
Ito na yung una, itong napadala siya itong primero ako siya dito. Dua.
Pila ni inyong nadawat?
Ano to?
five hundred.
Five hundred. Oh, ito na yung, ay, one thousand. Ano?
Patay lang.
Ito na yung itong primero.
Ni uli, ni uli, ni uli, di na mo balik, nagbalance pag utang.
Ang ka,
Ang ticket giutang, napay utang balance. Na, mao na karon diya.
Walay mo, o, imong mama manarbaho wala sa lugar. Di pa guna-una ba? Nga naa mo mga anak na eskwela. Bago to'y pauli ni papa nimo kay imong papa para lang.
Hi guys! Kain tayo ng ice cream cake. Ice cream yummy. Galing ako sa kapitbahay guys ba. Binigyan nila ako nito. Ice cream cake daw ito guys. Tapos ilagay daw ito. Pag hindi ko naubos daw guys, ilagay ko daw ito sa sa ano daw, sa freezer daw. Kasi maglanay man daw to pag hindi ilagay sa freezer. Kain tayo ng ice cream cake. Ice cream yummy.
Pagkuha na, ibutang na sa freezer kay aron makakaon ni unya.
<laughs>
Guys, paunsa man imong kauban diri guys. Kami diri nagfasting mi guys, siya guys sige kaon, makakaon na lang mi ani. Pag ko mutulog og laway oy.
Ice cream yummy. Ice cream cake.
Unya na na guys, banat-banatan ko na.
<laughs> Hindi daw siya mukhaan guys. Ay. Kay ang sa tawag nila guys, batal-batal dahil guys. Ay, ay kalami.
Batal pa guys kay may na lang.
Ah guys, so.
Di para bata ka street ani fasting ni kita guys.
Ah guys, so. Sa ba na ay?
Ay hala, naman ay ko'y buhaton niya ay ma'am. Unsa nakakinsa naman po akong gaya imong gipanguha.
Saman? Hindi man yung makita. <laughs> Ang kagsalang, kagsalang ang good na. <laughs> Nyain ko lang. Imahan niya ka, madam. Siya, binili ko yan kahapon kay Mariam Gis yan. <laughs> Ay, Gis daw yan, binili niya kay Mariam. Ice cream yummy. So, ilagay natin tong natira guys sa ano, paladya. Para may makain sila guys.
Freezer. Dito na ibutang sa mubo nga freezer katong ay mga tahil.
Saan?
Kay nasa gamay.
Kabila?
Oo.
Ah, sa may tahin?
Oo, sa mga mga tahil.
Kain tayo. Ice cream cake. Ngayon lang tayo nakakain ng ice cream, no? Ice cream cake di ay.
Ice cream. Ice cream cake. Ice cream.
Mm. Okay. Malamig. Sarap siya kay may matamis. Tapos sa ibabaw may mapait.
Siyempre. Brown cake good.
Hmm? Ice cream daw. Ice cream cake daw to. Sarap talaga mag, magpunta sa mga kapitbahay, kapitbahay guys, kay marami silang mga pagkain. Makakain talaga tayo.
Okay, hindi man kami makakain dito ng ice cream, guys.
Napalitan ko mga inani. Ipanglabay dali kay di na siya gusto nga kay ano ng pangat.
Sabi na ko, eh, nakita na niya.
Ang
Ang kwarta ba?
sisiyag ato sa taas, hinanap niya sa akin. Sabi ko, ano lang binigay mo sa akin kahapon kung hinatid ko ka Ate Alma ba? Sabi ko, anim na piraso.
Hinanap niya yung pera?
Sobre.
Ah.
Sobre hinanap niya. Ilan daw, ilan daw ang binigay, ilan daw ang binigay niya sa akin? Sabi ko, tatlo ka Ate Alma. Tapos sabi mo, tatlo sa driver. Yun lang bit-bit ko.
Di man ko niya butang ngalan dayon.
Tapos, ang Mama Maria Balusi, nakahatid na ko isa.
Kasi Mama Mariam, siya ra isa.
Gapon. Mm. Mm.
Dayon man si si Bumbo. Ito dito yung gibutang sa sobre nganong karon tagaan man gyapon niya. Akalain na pud na. Diyan ka lagi wa na niya ko anihon.
Basin dito na ka, ka Madam Shika, kay daghang kong gihato dito. Sa ka kuan ba? Sa kalabutangan.
Asa na po mabutang ang kuan?
Ah, sige.
Kasi ayaw na niya, ayaw, ayaw niya lang magpunta-punta dito.
Ah, oo.
Di ba? Ando doon lang niya i, ano lahat.
<laughs> Kaya to, man siya dyan ka sulod.
Anan jud siya.
Oo. Ayaw niyang ganun. Ayaw niya punta-puntahan siya dito.
Ano madam? Mawala ka sa ibabaw sa kalibutan. Kung unsa na di ko kahit yung dire.
Ang gusto niya magpunta dito sa kanya, yung mayayaman lang. Andyan na naman yung ano. Sabi asawang mutawa si ano, sa nga pangalan niya?
Sino?
Fatma?
Asawa ni?
Ito bang asawa daw siya ng mutawa?
Hindi ko alam.
Uy, lagi yun dito.
Pagkatong lingin og naong, o di ko alam ang pangalan.
Oo. Oo nga. Parang Fatma yung ano, sabi niya asawa siyang ng ano, mutawa.
Sabi ra ba din siya nga, lugi. Na, yung si, ma, yung si madam, pakialam niya og asawa siya ni matawa na.
Tapos i-appeal pa yung bana, yung ano.
O makuanan ra ninyo di. May pa makuanan na lang ninyo.
Ano na may flash oy?
Atangan. Pa, para di makuan sa
At tangang gani, na diha sa
Kanina po datong kaon.
pamasahe.
Hmm.
Saan man tog asin ani? Kita mga on guys kay natay daghang plansahon man.
Si Luloy, kumusta naman to dito?
Wala may kuan. Wala may kuan ito man tatanggapon.
Silang Luloy?
Hmm.
Hindi yun.
Nangutana ra. Kung asa siya mag magsahol, magkuan.
Mm. O ano mo siya mo ato ni Tatang.
Tingnan man to ni Manding dito ra sa sa tatang.
Oo. Kapuya na siguro siya magbaklay.
Kapoy na siguro kay naraman titol.
Mao gani, eh, pila ra pud gud ang linong agra og kuan sudan. Ay mo to dito ni sa kapuya na lagi siya mo magbaklay lagi.
Hmm. Na wala pa yung motor.
Amo oh.
Tagapon magkuan baklay.
Na asa man di siya magkuanan dito sa Luok?
Ha?
Asa man siya magsimbahan dito sa dito ra sa kuan?
Lang kasama.
Mm. Uh, ug na kay na kay kwarta diha pagkuan na lang daan siguro da ug na kay kwarta da pagpalit na lang daan.
Oh, mga tangra ko.
Oo. Mga kuan unsa man tulo ka sako.
Okay, daday sobra pulo. Lima lima.
Mao lagi mangita pa lagi ko kuan kinsay kuanan ani sa kuan.
Lima lima.
Oo, sa sobra.
Sobra. Kinsa man. Ah. Pag una-una lang di ang kinsa.
Oh, dayon kuan ug na kay kwarta diha pagpalit pagpalit na lang daan. Kay ako rang kuanan inig makapadala ko.
Oh. Mm.
Pero ayaw sa pagpalit daan pero ayaw sa kuanan repack ka ha.
<clears throat>
Oh.
Mm, unya na repakon. Na, unya dito dito man di na ka tungod sa inyong tungod mo kuan then da, dadon nimo dito lang tatang.
Oh, bisag asa na ni makakuan.
Asa na nimo atang?
Oo.
Og dito matuod nilang kabutsoy og diri makaha.
<laughs> Ah.
Oh.
Ana ra. Amoy pod. Kay ug matumong didto sa ilang kabutsoy, eh, ibilin didto then kuhaon lang.
Mm.
Basta one two.
Mm.
Wala, wa pud ka moadto didto sa imong pag-umangkon.
Wala pa. Wala pa ko'y kuan man to.
Di sugo mga daw ka ni tatang moadto. Ang mga bata di pud moadto.
Mm. Yung, yung ilang kuan di man to.
Mga, mga buang-buang jud.
Okay rin man to.
Oh. <laughs>